Diyan, diyan. Diyan, diyan mga tol. Kailangan na kailangan namin ito makuha. Dito nakasalalay ang buhay ni Adrian.
Nandyan.
Si Jan Jan, yung cellphone ba?
Yung cellphone ko yun. Kuy. Saan na kayo nahitabo atong dyan dyan ba?
Bay.
Ito mga tol, kasama ko pa rin yung dalawa mga tol, yung magkapatid.
So na.
Plano.
Layo din na ito gibaktasan gahapon eh.
Layo kay tagibaktasan.
Di na ito makita si Jan Jan.
Yung mga bakas bay, nasundan natin. Sobrang lakas nila lumakad. Parang nag-teleport ba?
Sana makita natin yun si ano. Si Jan Jan.
Diri man tagahapon. Diri tagahapon. Nagliko ta. Dito tayo. Karon nata diri. Dito tayo ngayon. Sila mo gud paana mo gud sila diri bay.
Lahi ito nalikuan.
Paana sila ba? Nagpaana sila diri. Ang ato ana pud karon paana ta diri. Malag masugatan nato na sila nang mahuway na sila diri. Amo ta diri.
Bitaw. Oh, Nag triangle din day.
Dito tayo. Nag-triangle ba? Kay ang ilang bakas dito. Tapos Sila, oh.
Hindi na natin nasundan dyan.
Gumanon pala sila. Tayo nakadiretso tayo dito. Yung ato lang ani, putol lang na to.
Nandito tayo ngayon. Kuy. So dito tayo dadaan. Dito. Dito banda.
Dito. Pero hindi natin alam kung nandito ba sila sa gitna.
Oo.
Hindi pa sila dito. Pero mo ana ta diri. Diri ta. Kay sigurado mabanggaan gyud nato sila. Banggaan gyud nato sila ani. Kay ang atong kuan, duda lang nato nana sila diri. Pero ta kabalo na pa sila diri sa sulod.
Basta nara diha dapita.
Nara diri.
Sulod sa triangle.
Kay diri man sila nawala. Nawala man ta diri. Ang ilaha ding bakas day nagkuana di diri. Eh kay kini nga area bay layo-layo pa gid ni. Masig wala pa sila kaluwas ani ba pa sila kaabot diri sa main nga ilang adtuan nga commander. Sigurado ko na pa na sila diri. Pwede na to na naon tabas-tabasa na to.
Para makuha na to yun maganid.
Kay ang mga tauhan ni commander gipanghipos bay. Siguro ang kana nga mga tauhan natapok na diri sa ilang abutan ni commander. Hindi ta kumpiyansa. Hindi tayo kumpiyansa.
Sobrang init pa rin.
Saan po na to aning unang putay mga pagkaon. <laughs> Wala tayo.
Kit-kit
Kaon kusog po na to mga unoy.
Kit ko pa na eh. Panit sa kahoy eh. Gutom kayo.
Sobrang lakas natin kumain kasi. Gutom ang diri sa bukid.
Si Brad William may kusog kay mukaon.
Dako gid, dako ko diri sa bukid.
Imbis mamayat, dako.
Mamayat ta, dako. Imo ginato samtang nay pagkaon.
Kung Permintin mo dyan. Dako ko
Basta may pagkain, kain tayo.
Totoo yan. Basta may pagkain, kakain tayo. Hindi yan.
Pagkain. Hindi tayo kakain.
Eh, walang pagkain eh.
Basta ka na diha sa kuan, na gina sila sa tunga, di na sila
Ato dyan ang tabas-tabaso ng
kabalo man kita. Lisod kay magdala og kanang kuan, di na madali-dali nila larga.
Hindi lang madali-dali na. Mukha man to, mo sukol man to.
Gawas og kanang sila lang, dili sila
Yan po sila kapasakit ato no.
Hindi eh, sila kapasakit ato kay anak mo na itong Commander Demon di ay.
Pero katong giluwas na ko siya bay nga nakuha siya. Maro kay mga bandido.
Nga naman.
Pasakitan nila.
Sakitan nila.
Ang pasangilan daw ni ang ipasangil daw ng commander gi ato adong gikulata. Tayo daw ang nag ano ba?
Ah, magdumo to si Commander sa tuwa.
Samot.
Musamot ang
Kita may
kuya wa gining mga bandido utok no.
ilang trabaho ba.
Ilan ang so na nakinasilip.
Hindi may gaitom dito dito.
Tara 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 tara. Tara daw.
Mas alala ko hindi natin malipot.
Hmm?
Bastos na bandido.
Hmm.
Pre, bastos na bandido.
Ito unsa din eh.
Parang nag-ano, may ginagawang hindi maganda.
Turo. Aray, dire. Maon din dire ko eh.
Lagi daw. Taas pa. Pagit sila kalapot.
Sakto ka, sakto.
Paminawon sa nato yung ginapangkuan. Kasi makakuha dito og impormasyon na ni.
Nandito daw yung Nandito daw yung bihag.
Ha?
Yung tinutukoy niya na bihag, baka si Jan Jan yan.
Oh, si Adrian.
O di Adrian pa, dalawa yung ano dyan. Bihag kasi, dalawa yung Oo, dyan.
Dalawa yung kasagutan dyan.
Si Adrian ba o si Jan Jan?
Oo. Patay. Maganda yung pag-boots ka. Salamat. Ana, ana.
Meron si Adrian eh.
Gani.
Patay hindi.
Iwasan ako. Isang sabay, sabay.
Jan Jan ni. Jan Jan ni. Jan Jan ni ba?
Pwede sila kako ano.
Lisod man sila anak, man man.
Uy. Kailangan makuha na to na koy. Basi maabta na ni Kuan, Commander. Kailangan maligtas natin yan.
Kaya makuha na ni Commander, maglisod na tana.
Kani.
Kaya maglisod na tayo kay Adrian. Kung makuha yan ni Commander, sigurado papatayin niya si Adrian.
Sige.
Dahil nakuha na niya yung gusto niya eh.
Yan na ba dong?
Parang yung nasa isip niya, parang hindi na sila habulin ng mga vlogger. Katulad natin, patayin na lang nila si Adrian. Kaya paningkamutan na ito ang makuha na ito na.
Sige.
Sana tayo na diskarte.
Gagawin natin lahat.
Gagawin natin lahat makuha natin si Jan Jan. Diyan nakasalalay din ang buhay ni Adrian.
Kaya kailangan makuha natin yan. Habang wala pa si Commander. Kasi papunta pa lang daw yun eh. Mga tol.
Lumos ba rin? Lumos.
Sabi na lagi nagpatay. Sabi ko nang lakas mo. Pero kita ba? Hindi ka balo. Hindi ko rin kita. Hindi ko ta.
Sa pangalan sa mga inailan na vlogger. Ha? Ikan. Ikan kaya sa mga na. Kapag lagi makakita lagi na sa mga vlogger na. Maaga na lang mo. Ano lang mo pagpakita sa kuha. Dapat sa burang utak ng commander ba?
Jan Jan, tara.
Ito, dyan dyan oh.
Jan Jan. Si Jan Jan mga tol. Kailangan na kailangan namin ito makuha. Dito nakasalalay ang buhay ni Adrian. Siya kailangan din namin to si Jan Jan. Si para pabaguhin. Para hindi na siya maapi ng kanyang ama.
Pag magbabago yan, Koy. Ano yung ano mo dyan sa kanya? Plano?
Higpitan natin ang pagtago sa kanya.
Oo. Baka masundan. Baka kukunin yan.
Kawawa.
Ito na yung pagkakataon, Koy. Maligtas natin yan si, ano, si Janjan.
Di mo alam kung sino yung tinatanong mo.
Tatlo lang sila. Pero hindi tayo mag kumpiyansa.
Sniper ano mo, sniper ano mo.
May mga naka-sniper ani bay. Nangapa ni ba?
Dito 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 dasmag kaya mo sniper ani. Naka ano lang, nakaposting. Nakalong sila ulit kita mga bura pistola na to.
Pero maigo sila ni kaisa ra sila. Nandyan. Nandyan oh.
Yung dyan, yung cellphone ba?
Yung cellphone ko yun.
Mabatukan ka sa mga amahan! Ka! Hindi ka makuha sa mga vlogger, ha?
Nagabaan tong isa oy. Patay siya ba isa kasi pa?
May mga sniper dito sa unahan. Ito. May mga sniper dito.
Ay kumpiyansa sa mga kun kahoy. Kasi bas niya ara na riya. Patay kita ani. Kaya ang nila bay.
Hindi dyan yung bata.
Tras, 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 tras. Tanong sa atin. Tanong sa atin, pre. Tras, tras.
Sige, basta atras.